Mga pare ko, may ganito rin ba kayong problema? Yung ayaw mag-start itong electric start ng inyong motor, ay pag ganito ang problema nyo, ay mag-troubleshoot na kayo dahil ang problema nyo ay posibleng yung electrical system ng inyong motor. At ang tinutukoy ko na electrical system ay ang electric start ng inyong motor. Kaya mga pare ko, nagtanggal na tayo ng mga pairings upang makita natin na mabuti itong ating mga wiring. At syempre, ang kauna nating aalamin ay ang electrical wiring niya. At bukod dyan ay gumawa na rin ako ng diagram. Ito mga pare ko, very simple at very easy lamang. At step by step na susundan nyo. Unang-una niyan syempre ang ating baterya. At ito po yon. Ayan, oh, kung makikita nyo, may wiring yan. So green, which is yung ground. At ito na yung pinaka-main natin, which is ito yon. At ito ngayon ay dadaan sa ignition switch natin. At ito may mga video na tayo nito eh, kung paano mag-test ng ignition switch. At lalabas yan sa auxiliary line, which is ito yung black wire. And then pupunta syempre yan dito sa ating relay. So ito mga pare ko, eh, kung ganito yung relay nyo ay para sa inyo tong ating video. Pero bukod doon mga pare ko, eh, nakalimutan ko pala na dadaan muna yan ng fuse. So yung fuse ay ito. Ayan, oh, ito yung fuse niya. So iba't ibang uri ang fuse natin at ito yung isang uri niya. Ayan, oh. And then pagkatapos ng relay, which is ito, ay lalabas na yan papunta ng push button switch ng electric start natin. And then papunta siya sa ground dahil ito ay going to ground na. Siya nga pala mga pare ko, eh, may dalawang uri nito. At yung isang uri after ng ignition switch ay na nga, dito nakalagay itong push button natin dito sa unahan. At ito ay diretso na ng ground. Makikita mo yan sa color coding. Itong sa atin, kung makikita nyo, yellow and red. Ayan o, lumabas na siya papunta ng push button. Kasi ang yellow and red, ibig sabihin niyan is galing ng push button or papunta ng push button. And then black and hindi pala, black lang pala. So yan o. Pag nakita nyo, ang inyong ganito is kulay green, ayan nga, yellow and red at kulay green. Ang ibig sabihin nyo mga pare ko, eh, ito nakarekta na antimano sa ground at hindi sa daan ng switch. Ang dadaan ng switch nyo ay itong yellow and red. At dito nakalagay yon dito bago pumasok ng inyong relay.
At itong susunod natin ay itong sa baba na. Kung nanonood kayo ng mga video natin mga pare ko, ay marami na tayong video tungkol dito sa ating relay at kung paano siya gumagana. At ganitong ganito lang din po ang relay ng ating electric start. At kung makikita nyo, may apat yan. Ayan, no, apat din po yan. No. Ito at ito. And then itong dalawa na to, ito ay mataba. Kung makikita nyo, ito ay galing na mismo ng baterya. Kumbaga, nakadirekta na siya. So ito yan, no, nakadirekta sa baterya. At dadaan siya dito. And then lalabas siya rito. At diretso na po yan sa ating starter. At ayun, may ground siya para magkaroon ng pag-andar itong ating starter motor. At ito yung wire niya, itong red at may white na stripe. At ito kasi yung mga main line. Itong red galing ng baterya ay dadaan ng relay at dito siya lalabas. At pag sinundan mo naman tong red na may white na stripe ay pupunta ka sa starter mo. Ito mga pare ko, starter na po yan. Oh. So pag nangyari, may isang may trouble dito, may problema, ay hindi nga gagana itong ating electric start. Kaya napaka-importante na lahat ng pyesa natin ay matino at nasa ayos yung kanyang performance. Kaya ngayon ay iisa-isa natin i-troubleshoot itong mga pyesa na to. At uunahin natin itong baterya, sunod natin ang ignition switch, sunod natin yung mga wire, relay, push button, at huli na tong starter. Pero sa starter, hindi na muna tayo rito. At dito muna tayo iikot sa electrical wiring niya dahil ito ay motor na. So ang mga gagamitin natin na gamit dito is pwedeng voltmeter or either naman ay multimeter para sa pagkuha ng voltahe nitong ating baterya. Dahil ito yung pinaka-importante dahil hindi nga mag-aandar ang ating starter kung kulang naman sa charge itong ating baterya. Kaya kuha kayo ng voltmeter o kaya naman na itong multimeter at sukatin natin yung voltahe ng ating baterya. Ayan o. Kitang-kita natin na nasa 12.7 yung kanyang voltahe. Kaya yan, okay na okay. Malakas itong ating baterya. So yan, pasado na. And then ang susunod natin na gamit ay itong ating mga homemade na DIY continuity tester at test light. So yan, napaka gamitin na gamitin dito sa ating pagto-troubleshoot to. And then ang susunod natin ito troubleshoot after ng baterya, okay na, ay itong ating fuse. Ang ating fuse, pwede natin gamitan ng ito, continuity tester. At tignan natin kung hindi pa ito busted. So gutin mo na siyang ganun. So may isang klase nito. Ayun o. Ganitong ganito lang din yung pagtitest. Ayun o. Ay mga pare ko, ibig sabihin hindi pa busted to at may continuation pa itong ating fuse at gumagana pa siya. Ayan o.
So ayan, okay yung ating fuse. Balik na natin siya. And then ang susunod naman dito, ayan, yung ating ignition switch mga pare ko. Meron na po akong video kung paano mag-test ng ating ignition switch. And then yung mga wires mga pare ko, ay pwede nating i-test yan isa-isa gamit itong ating mga test light. Kung meron siyang power supply ay itong isang inyong gagamitin na test light. And then kung wala naman siyang power supply ay itong continuity tester ang ating gagamitin. For example, itong linya na to, ito ay may power supply na. Ayan o. Kaya ang gagamitin ko rito ay itong ating isang test light na to. At since na positive siya, itong kabila ay ilagay natin sa negative. And then hanapin na natin yung linya niya at kung saan siya mag-e-end. So dito siya nag-end, kaya ito ngayon ay ating tutusukin. Dapat ito ay iilaw. Ayan mga pare ko, ibig sabihin itong ating linya na to ay good at walang putol o sira. And then gawin nyo na to sa lahat ng wire na posibleng nakabit dito. So ayan mga pare ko, at ganun-ganun lang po mag-test ng ating mga wires. And then ang susunod natin ngayon dito ay ito ng push start button kung ito ang sinususpetsa nyo na may problema. And then sa push start button naman ay walang ano to, walang power supply to, is pwede kayong gumamit nitong continuity tester at checkin nyo kung okay siya. So ayan o. For example, yung push button natin na to at hindi natin siya matatanggal doon sa ating motor at hindi natin siya basta-basta ma-access. So ayan mga pare ko, after na okay pala itong mga ignition switch, wire at push button, ang susunod natin na itetest na ay itong ating starter relay, which is ito yon. Ito mga pare ko yun. Kaya ang gagawin nyo is kung ganito ang starter relay nyo, ito ngayon ay inyo nang bubunutin upang matest natin. At sa pagtitest naman itong ating relay, ang gawin nyo ay bunutin nyo at tignan nyo yung kanyang terminal. At itong ito yan o. So isa dyan is papunta ng ground, ang isa naman ay power supply. At basehan nyo yung wiring nyo. So pag nakaganto siya, ang power supply niya, itong black ay ito. And then syempre itong ground na to ay ito naman yon. Kaya ito ang gagawin natin mga pare ko. Ito ngayon ay lalagyan natin ng power supply. Base rin yan dito sa ating wiring diagram. At kung nanonood kayo ng ating mga video, na-explain ko na rin kung paano nga gumagana itong ating relay. At kaya ang kailangan nyo rito ay isa pang wiring. So ito yung positive. So ang positive natin ay ito. Ito ngayon ay lalagyan natin ng power supply. And then isa naman ay black.
Which is negative dito sa ating tester. Ito naman ilalagay natin sa isa. So walang problema, mga pare ko, ya. Magkabali-baliktad man ay okay lang dahil wala naman siyang polarity. At okay lang na kahit ano maikabit nyong linya, das positive man o negative sa bawat linya ay hindi naman masisira itong inyong relay. So ginaya lang natin yung nasa wiring niya. And then ito ngayon ay lalagyan natin ng power supply galing dito sa ating baterya. So ipit natin. And then makakarinig kayo ng tick sound. Ayun mga pare. Narinig nyo ba yung tick sound? So kung nag-tick sound, malaki yung chance na okay pa itong inyong relay. Pero huwag kayong kakasigurado, nasa 50-50 pa lang po tayo dahil itong ating relay ay nagdidikit siyang ganun. So gada dinidikit ko yung power supply niya. Dito naman yung isa, ito, yung terminal na to ay nagdidikit tick. Ang problema, sa dami niya ng pagdidikit ay nagkakaroon na siya o nagbi-build up na siya ng carbon. Yung dumudumi na itong pinaka-terminal niya at kahit na dumidikit siya ay hindi na rin siya nagkakaroon ng contact dahil meron na carbon itong kanyang terminal. So ayan mga pare ko. Kaya ngayon ito ay ating itetest kung okay pa siya yung terminal niya at may contact pa. At okay pa tong ating relay gamit itong continuity tester natin. So ikabit natin itong power supply. Diba? May tunog. At steady natin. Ayan. And then syempre gamitan natin tong ating continuity tester na test light. At pag ito ay umilaw, ibig sabihin okay pa itong ating relay. Ayun, umilaw siya mga pare ko. Ibig sabihin, hindi na, ay okay pa itong ating relay. And then pag ito ay hindi umilaw, tanggalin natin. Ibig sabihin, hindi na okay itong ating relay at ito ay atin ng papalitan. At bibili na po tayo ng bago dahil siya na po ang sira at kahit anong gawin natin pagpupush sa ating push button start ay hindi na po siya talaga aandar dahil sira na po itong ating relay. Sa mga electrical ano natin, karamihan, kalimitan na nasisira talaga ay ang relay. At yung mga wiring, syempre itong mga electrical wire natin ay hindi naman napakadalang niya masira. Ito lang kasi, ito yung kadalasan kasi ito ay may moving parts at maaaring prone na prone sa pagkasunog at pagkasira. So ayan mga pare ko. Then pag okay na lahat, okay ang baterya, okay ang ignition switch, okay ang relay, push button, <laughs> ay syempre mga pare ko, ang kahuli-hulihan ay ito na yung ating itetest, itong ating starter motor. At syempre sa ibang video na po natin ito gagawin dahil medyo mahaba na po itong ating video at hanggang dito lang muna po tayo hanggang sa kanyang electrical system. Pero ayun na mga pare ko at makadalasan dito talaga siya nagkakaroon ng problema dito sa ating starter relay. So pag nabili kayo ng bago at yung pala ay sira na to at kinabit nyo ganun ay automatiko mga pare ko, one click at ririgodo na itong inyong motor.
Ayan mga pare ko, narinig nyo. So ayan mga pare ko, at hanggang dito lang po yung aking video at hopefully meron po kayo nakatutunan sa pagtutroubleshoot ng ating motor at maraming maraming salamat po. At sa next video na po natin ay dito na po tayo sa ating starter motor dahil okay na po itong part na nandito. At sa muli pagkikita natin at maraming maraming salamat po sa panunod. Paalam sa inyo mga pare ko. Paalam.